Another day, another JFERN'S Wife story. Bumalik nga kami kinabukasan sa manukan after magpungos para tingnan ang mga pungos ng manok kung tuyo na.
Mga tuyo na ang pungos, no?
Nakakatuwa ang mga manok kapag pinupungusan at nag-iiba talaga ang itsura nila. Nagiging matured na sila at parang tumangkad pa. Binatang binata na silang tingnan. Matatapang na silang lahat kaya pinungusan na sila ni JFERN. After three days ay papaliguan namin sila para malinisan ang mga balahibo na nalagyan ng dugo habang pinupungusan. Tumitigas kasi ang mga balahibo kapag nalalagyan ng dugo. Masisigla naman lahat ang mga pinungusang manok. Kailangan silang painumin ng vitamins para hindi ma-stress after pungusan.
Tuyo na ang mga pungos. Ito mayabang. Tuyo na agad ang mga pungos.
Mag-aalas singko na yan kaya tapos nang magpatuka si Richard. Nagbubumba siya doon sa deep well. Akala ko ipapainom niya sa mga manok. Yun pala, magdidilig siya ng mga tanim niyang gulay. Meron naman kaming pump at hose na ginagamit pandilig pero minsan mas pinipili pa rin ni Richard na mag-igib. Akala ko brown out kaya yung sprinkler ang ginagamit niyang pandilig. Sobrang sipag talaga ni Richard at gusto pa niya makatipid sa kuryente kaya laging ligadera ang ginagamit sa pagdidilig. Pero sinabihan ko siyang buksan na lang ang pump dahil madami pa siyang didiligan. Natutuyot na kasi ang ibang mga tanim dahil sa sobrang init ngayon para mapasawaan niya ng tubig. Mahilig magtanim ng mga gulay si Richard kaya lagi kaming may mga nagugulay pag napunta kami dyan sa manukan. Wala pa kasing mga sisiw sa range area kaya pag wala daw siya magawa ay nagtatanim na lang siya ng gulay at naggagamas din siya sa gulayan niya.
Galit na galit na naman, oh.
Ito ang aming McLean Hatch Broodcock.
<laughs> Galit na galit, gustong manakit.
Binuksan na nga ni Richard ang water pump at nagsimula na siyang magdilig gamit ang hose.
Malakas pa rin ang nalabas na tubig, Richard? Malakas? Ah, hindi kagaya dati, mahina, no?
Sana wag maigahan ang aming deep well ngayong tag-init. Pumunta ulit sa breeding range si JFERN at chine-check niya ang mga nalimlim na manok at mga itlog na nasa pugad. Tinitingnan niya kung nadadagdagan ang mga itlog. Yung bagsik line brood hen namin dyan ay madami ng itlog pero hindi pa rin nalimlim. Balak na ni JFERN kuhanin ang mga itlog at dalhin sa bahay para ilagay sa incubator. Baka kasi masira na naman ang mga similya at hindi mapisa. Hindi ko na makilala ang mga pulet na huling dinala namin sa breeding range dahil mature na silang tingnan.
Na yung brood hen na nagkasugat sa paa, sa binti. Puting-puti na ulit ng kanyang binti, oh. Flawless na ulit.
Bago nga pala kami umuwi ay nagpahukay ako kay Richard ng balinghoy at ako'y napapakain. Masarap kasi ang balinghoy ngayon kapag tag-init dahil ito'y malabo.
Itanim mo ulit, Ichad, ang ano niyan.
Kada maghuhukay ng balinghoy ay pinatatanim ko ulit ang mga tangkay para dumami ulit ang balinghoy namin. Nakakatuwa kasi pag napapakain ka ay nandyan lang sa tabi at bubunutin mo na lang. Kapag nabakura na yung lupang bagong bili namin dyan sa katabi ay makakapagtanim na kami ng madaming balinghoy sa gilid ng bakod para hindi makain ng mga kambing.
May laman kaya, Ichad? May laman? May laman kaya? Masarap na ngayon yan, ano?
Oo.
At hindi naulan. Pangit pala yan pag naulan.
Ah, ano ito?
Matubig.
Oo.
Ayan, may, bu may laman. Aba! Ay, ang laki, Ichad.
<laughs> Lalaki na to. Yung taon na to eh.
Ay, kaya pala. Pwede pa yan?
Pwede pera. Masarap dyan. Iyadya rin bago pigaan. Bago lutuin. Testingan mo na lang yung mga bagong to. Pare to.
Yan ang mga panlaga.
Hmm.
Pag yung malalaki, yadya rin na.
Iyadya rin at yan.
<laughs> Ang laki.
Dami.
Dilaw yan, ano?
Hmm.
Iwanan mo yung iba dyan sa inyo. Yung malalaki niyan, iwanan mo dyan sa inyo. Panlaga lang ang akin. Baka napapakain din ang Kuya Winnie. Di ka matagal na yung naghahanap ng ganyan.
Mayroon ako doon eh. Nagkuha kami <laughs> kaunti lang.
Ah, nag-ano ka rin? Naghukay din?
Okay ako doon. Kabila.
Doon sa kabila?
Hindi ka malinis na.
Ah, pinaghuhukay mo pala.
Nilinis ko doon eh. Okay ko yung mga tinanim ko doon. May kaso lang eh. Meron pa yan doon eh. Maghanap.
Ah, akala ko hindi pa nakakatikim ang Kuya Winnie.
Akala namin matigas na yung malalaking balinghoy pero masarap pa ring lagain. Malambot pa rin pala siya. Isang balinghoy lang ang pinabunot ko kay Richard dahil madaming laman na pala yung isang puno. Pinabawas ko pa rin ang balinghoy si Richard dahil sobrang dami noon hindi namin kayang ubusin ni JFern. Inilagay na nga ni Richard sa sako yung balinghoy at itinali na ni JFern sa motor. Malapit nang dumilim kaya uuwi na kami ni JFern. That's all guys. Thank you so much for watching. Please like, share, and follow for more. See you in my next video. Bye!